Alas 2 na po ng hapon, mga kalaki. Merienda na, ano po. Pero bago tayo magmerienda ngayon, abay eto na muna mga 4-digit lucky numbers ngayon pong June 19, mga kalaki. Kunin mo na. Ito po ay tayaan nyo po, mga kalaki, yan ng 3 days. Umpisahan po natin sa Malaysia. 0913, 0913, Taiwan, 3866, Thailand, 2304, Philippines, 1399, India, 6217, New Zealand, 1420, Australia, 6675, Mexico, 3802, Canada, 9344, Greece, 2136, Israel, 7482, Las Vegas, 1493, Alaska, 2671, Saudi, 8355, Japan, 4122, Italy, 2388, Germany, 6904, Korea, 2117, Texas, 3605, China, 1284, Singapore, 9366, Hong Kong, 7218, at Dubai, 2133. Ayan, mga kalaki, kompleto na pa mga 4-digit lucky numbers. Pwede mo yan i-rumble, mga kalaki. Good luck.